Gusto sa akong bana, patuwaron ko. Pero unsaon man, nga di man gyud makaya sa iyahang alho. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ingon man na sa imuhang mga suking tigpaminaw online. Itago na lang ko sa pangalang Crescencia. 59 anyos na ko, DJ Sam, samtang akong bana, tawgan na lang palihog sa pangalang Lucio. Isa na lang kahapak, DJ Sam, mag-senior na pud ko. Sama sa ako ang bana. Pero buhi pagihapon ang among sex life. Mao na ang butang nga among gika-proud, DJ Sam. Kay amo ganing mga kaila, bata-bata pa, mamroblema na sa kama. Makaisa gihapon mi sa usa ka adlaw, DJ Sam. Kaya gihapon namo adlaw-adlaw. Nagtuo man gud mi sa akong bana nga usa sa makapahimsog sa magtiayon ug makapabuhi sa relasyon ang sex. Mao nang bisan edara nami sa among bana, DJ Sam, ga-explore gihapon mi og mga sex positions. Tungod pamilyado naman ang among mga anak ug kami na lang duha ni Lucio sa panimalay, maong libre mi kung unsay buhaton namo. Gibless man pod ang among mga anak, DJ Sam, kay parehas naman sila nga dunay maayong kahimtang. Mga professionals na kumbaga. Mao pod ang ilang mga nabana. Dili na mi maguol og mamroblema sa ilaha. Tuod man, DJ Sam, sa ako nang gikaingon, buhi gihapon ang among sex life ni Lucio. Gagamit lang mi padanglog ba ug pabuhi sa iyang alho aron nga malipay sab ming duha. Mao na lang gid ang among kalingawan, DJ Sam. Kung naa na siya ma-research nga mga posisyon online, amo adayon ng sundugon. Liban lang sa usa ka posisyon nga di gyud namo mabuhat. Pero gitry namo. Di jud makaya, DJ Sam. Ang dog style. Tuwad posisyon ba? Sa tinuod lang, DJ Sam, wa jud gi-bless si Lucio sa iyahang tabadidoy. Maayo na lang gani no kay lig-on og hawd siya mudula-dula sa iyang dila.
Nice.
Maayo pud siyang muda, DJ Sam. Maong nakalima mi ka mga anak. Dugay na gyud na nga gipangayo ni Lucio nako nga magtuwad lagi daw ko. Apan nagdumili ko, kay kahibaw naman gyud kog unsay mahitabo, DJ Sam. Unya kay nagpasug-o man ang amaw, di man ko niya bahinan sa gipada sa among anak sa abroad, maong napugos na lang kog tuwad. Apan wa gyud miabot, DJ Sam, kay pasta mang yung mubuah ang iyaha. Mga duha lang siguro ka inches, DJ Sam, or mas gamay pa gani siguro. Gibira na ako, DJ Sam, aron lang gyud nga muabot. Apan gitulak ko niya kay sakit daw kaayo. Unsa daw pagtuo nako sa iyang tabadidoy, pintik kay inat-inaton ra.
Pastilan, DJ Sam, gisagpa gyud niya akong sampot ni atong higayuna. Giingnan ko niya nga pasugo daw kaayo ko. Kontra gusto daw ko nga buhaton tong butanga. Ug wa gyud ko niya gibahinan, DJ Sam, sa pada sa among anak. Wa na lang gyud pud ko ni angal, basta kay mopalit siya konsumo dinhi sa panimalay, okay ra. Pero DJ Sam, nagdasa naman noon si Lucio. Kada pada sa akong anak no, wa naman gyud ko'y mahimo. Sa iyaha man gud na andan nga ipangana sa akong mga anak every time nga magpada. Tun-an daw nako ang tuwad style aron iya daw kong bahinan. Iyaha pa jud kong singkasingkahan, DJ Sam, nga mura bitaw og nakaloko na kay sa ako ah. Lami na gyud ihilak, DJ Sam. Tungod lang sa tuwad iha kong ginaingon ani. Sala ba din ako, DJ Sam, nga di gyud mo abot ang iyang alho? Mubo man gyud kaayo. Alangan na ba day ko'y mahimo ana. Ako siyang giingnan ana, DJ Sam, pero di man pud siya mutuo. Di niya madawat, DJ Sam, nga mubo kaayo ang iyang alho. Ako daw ang dunay problema kay reklamador daw ko og dili daw maparaan. Unsaon ko ka ning tiguang nga bana nako, no? Palihog share daw mo sa inyong advice sa comments section B kay ako anang pambasahon. Daghan kayong salamat daan, DJ Sam, ugaling man mapansin nimo ang akong chat ug mabasa nimo ang akong problema sa imong programa. Imong sender, DJ Sam, ug follower.